May bagong film na ilalabas, Sinagtala. So very, very happy and very excited.
Kamusta katrabaho ko yung grupo?
Sobrang saya. Talagang yung chemistry parang nabuo lang agad nung nagkasama kami. Sobrang gaan katrabaho ng lahat. Para ako nagkaroon ng mga bagong kapatid dito sa pelikula na to. Ang ganda kasi nung film na ginawa namin, parang hindi siya work for me eh.
May music na. <laughs> Ang ingay.
Parang ano siya, na-embrace talaga namin yung character.
Mhm.
Yung music, yes.
Dream come true 'to para sa'yo, 'di ba? Kasi combination of music and
Yes, music, both yan eh. Acting piece and music, ang ganda. So, kagaya nga sabi ni Direk, it's a musical drama and I mean, hindi pala siya super musical. Like, part ng movie is yung music. Pero ano talaga, maganda yung kwento niya.
Mhm.
And sobrang inspirational and hopefully maka-inspire kami ng maraming manonood.
Rayver, you came, alam na lahat na magaling kang dancer, no? Pero bihira ang nakakaalam. May mga nakakaalam na hindi nakakaalam na magaling ka palang singer. Bakit di mo pinursue yung singing career? Magaling ka naman na.
Siguro ano, lack of confidence din. And pero now kasi, actually after pandemic, talagang after nun sabi ko parang gusto ko na rin, alam ko mapaproud sa akin yung nanay ko kapag i-pursue ko rin yung passion ko for
Mm.
Mm.
music and singing. And now, nahilig pa ako sa music lalo dahil nagigitara na ako. Na-in love ako sa pagigitara and syempre, dahil din kay Julie Anne San Jose, and isang malaking inspirasyon siya for me para sa akin i-pursue ko yung music side ko naman.
Mhm. Mhm.
Oo, pero oo.
Kamusta kayo, Julie Anne?
Sobrang saya, sobrang getting stronger every day and super happy. Like, kita naman sa aura ko na sobrang saya ko.
Sobra, pero napag-uusapan na ba? Ang mga wini-wish ng maraming
Ang alin?
Yung kasal, yung magpa-repeat.
fans?
Lagi naman ganun yung tanong sa akin eh.
Oo.
And mahirap sagutin yan kasi nga gusto ko sana siya una yung makakaalam kung kailan ko paplanuhin, di ba?
Ah, okey, oo.
Pero here's one thing that I'm going to say, and I always say naman sa mga tao na si Julie Anne na talaga yung makakasal.
Mm.
Of course, maraming kailangan gawin and kung will na ni Lord and si Lord ang bahala dyan. And of course, sobrang respeto ko sa mga magulang and kapag plansyado ng lahat, di ba? Hindi naman natin alam kung kailan yan, pero definitely kung ukol na ng Panginoon, yes, si Julie naman talaga eh, wala nang iba.
Ray, question ko lang, no? Kasi actually, napanood ko rin siya, no? Dun sa interview mo kay Tito Boy, na may mga fans talaga si Julie Anne hanggang ngayon. Hindi ka pa rin talaga gusto. Parang, what is your reaction? Hanggang ngayon talaga hindi ka pa tanggap na tanggap.
Okay lang yun. Hindi mo naman mapi-please talaga lahat eh.
Bakit
Well, hindi lang naman sa industry natin, sa buhay natin, sa buong mundo, ganun talaga. Like, especially sa SOCMED and, well, oh, Respeto na lang natin yung mga opinion din nila. Hindi naman ako masyado na naapektuhan na sa ganun kasi alam ko 100% yung pagmamahal ko kay Jules and ganoon din siya for me. Mahal ko yung family niya, mahal niya yung family ko, and that's what matters at the end of the day is yung si God sa center ng relationship namin. So, yun yun.
Pero ano sabi niya sa'yo? Napag-usapan niya ba tungkol diyan?
Hindi na masyado kasi sobrang happy namin eh. <laughs> Hindi na siguro parang kung like sa status sa relationship namin wala masyadong negativity.
Oo nga, parang
Kung meron man mga comments or ano, parang hindi ko na rin masyado napapansin eh kasi oo eh.
Masaya naman.
Oo.
Anong bagong serye after nitong Sinagtala, meron bang gagawin?
Bagong serye, wala pa.
Meron ba?
Oh, ito yung handler ko, wala pa muna.
Pahinga ng konti?
Ano daw?
Pero magda-The Clash. <laughs> Siyempre. Oh, diba?
So, The Clash pa.
Heart Evangelista. Oh, look.
<laughs>
Hey! <laughs> Napanood niyo ba siya sa show ni Heart? Siya yun yung nagdadrama doon, no?
Oo.
<laughs> Well, so yun nga. Ngayon, mag-studio work muna ako, All Out Sundays, and Season 7 ng The Clash, which is a singing competition.
Mm.
Okey.
So talagang nalalapit. And of course, soon, soon, definitely.
Hmm.
Another soap. So pag-usapan muna kung anong gagawin ko this year.
Pero may project ba with Julie Anne na drama or a love story? Kasi yung movie niyo parang iba talaga siya, experimental yung film niyo.
Pelikula or ano? Serye.
Yes.
So ngayon ang wini-wish ng mga fans, sana naman ibigay yung gusto nila.
Yeah. Well, ako rin naman wish ko yun. Pero may kanya-kanyang plano rin naman kasi for us ang Sparkle.
Mm.
So at this point, we trust GMA and our management na alam naman nila kung ano mas maganda for us and the best for us.
Oo.
But sa lahat yan mangyayari in time.
Mm. Oo.
And hindi naman yan imposible mangyayari dahil ang dami pang panahon. Ang dami pang panahon for that.
Totoo naman.
And right now, I'm very proud of her. Ang ganda ng Slay. Na na-showcase na naman niya kung gaano siya kagaling na artista.
Kagaling. Which is totoo naman, magaling na
Sobrang versatile niya. And doon ako natutuwa every time na may soap siya kasi nakikita kung ano yung caliber din niya as an actress. Hindi lang as a singer and performer.
Pero dito tatay ka, 'di ba?
Yes.
Oo.
Oo. Meron akong daughter dito.
Tapos si Rodjun ay tatay na rin, 'di ba?
Oh, yes.
Hindi ka ba
<laughs> Na-inspire ako, sobra.
na-inspire? <chuckles> Okey.
Mahal na mahal ko yung mga pamangkin ko.
Mm.
Actually, nung lately, lagi ako nandun kasi gusto kong binibisita si Joaquin and si Isabella na napaka-cute-cute, sarap kagatin ng pisngi.
Oo.
So, every time nakaka-inspire ako and yung role model ko talaga yan, mga kapatid ko, si Rodjun and si Dianne.
Oo. Si Rod.
So parang, I mean, yun yung goals ko. Yun yung goals ko in the near future, yes.
In the near future. How near?
Kaya mo pala pinasok in the near future. <laughs> Well, ayaw din man natin na sobrang lumayo kasi nga, I mean, gusto ko rin naman,
Oo nga eh. Tsaka parang ready ka na kasi 'pag kinakarga mo yung mga pamangkin mo, parang ikaw yung tatay.
eh, oh, mahal ko talaga yung mga yun. Tsaka si Joaquin sobrang malapit sa akin.
Oo.
So, yun nga, ayun, gusto ko naman na eventually pagka nagkaroon ng pamilya, maka-basketball ko pa, makalaro ko si mga anak ko.
Ah, tama naman.
So, we'll see. Pero wala namang pressurean sa dito, di ba? So, darating naman yun, darating yun.
Sa isang basketball team.
<laughs> Tingnan natin kung ano yung ukol ni Lord.
Ah, okey. Thank you, ah.
Thank you.
<chuckles>
River Holy Week lang.
Bonding namin eh. And isa sa mga favorite bonding namin ni Jules is gumagawa kami ng mga content and music together. So, bago pa mabuo yung cast and yung movie, bago pa ako makuha dito, talagang yun na yung favorite bonding namin. So, parang sakto nga lahat. Sakto lahat ng pangyayari. Tapos parang na-cast nga ako and then dahil din sa film na to, nakapag-perform pa ako kasama ng The Don.
Oo nga, anong kwento nun? Talagang pinag-guest ka doon ni Direk or what?
Hindi, kasi may ginawa kaming song sa movie na which is called Totoo, na song ng The Don. So, I mean, yun yung parang pinaka, ano doon, na-share namin together ng The Don and ni Kuya Jet kasi song nila yun. So, ginest nila ako sa concert nila. And, syempre, pinush din ako ng director ko kasi siya yung gumawa ng pelikula. And sana hindi ko binigo si Direk nung nanood ka na.
Yes.
<laughs> So, yun, unti-unti ko na kaamit yung pangarap ko maging musikero dahil sa ito sa Sinagtala. And then, yung love ko for music, yung passion ko for music, lumalabas na. Kasi, hindi lang naman dahil kay, well, big part talaga si Julie Anne San Jose, of course. Pero, kung nalalaman, kung hindi rin naman alam ng lahat, yung mami ko po kasi, siya talaga yung lead singer ng 747 Band, which is yung band ng mga family ko, mga tito ko. And pag nung bata ako, nanonood ako, sabi ko, ang galing naman nila, ang galing nila magtumugtog, na magkakapatid sila. Si mami ko, ang galing kumanta. So, alam, siguro deep inside, nandun na siya. Pero ngayon lang siya din na-unlock sa akin. So maraming salamat sa film na to. And of course, sa Sparkle, kasi sila din, pagbalik ko talaga sa Kapuso Network, talagang lumabas ng lahat ng yun eh. So nakita din nila na kaya ko. So maraming salamat sa tiwala. And ayun, yun yung nagbibigay ng kumpiyansa sa akin eh. Yung lahat nung, yung nagsumusuporta at sinasabi sa akin na kumanta ka kasi maganda yung boses mo. So,
Oo.
Pero lalo ka bang, sabi mo kanina, gusto mo mapalapit lalo sa music.
Malaki na nagawa ni Julie sa'yo, kaya lalo kang napalapit sa music.
Opo. Opo, definitely. Kasi naka-inspire rin talaga sa akin si Julie na mahalin yung music lalo. Kasi nga, alam naman ng lahat na talagang pag sinabi mo si Rayver, mananayaw eh. Pero especially nung talagang minahal ko ng todo-todo si Julie, minahal ko na rin talaga yung music. And alam naman niya yun, maswerte nga ako eh, kasi palagi ako may voice coach, libre pa. <laughs>
Ah, so yun ang influence niya talaga sa'yo.
And nakatulong siya sa akin na magbigay ng kumpiyansa. And every time na, especially pagka kasama ko siya, yun kasi yung wala sa akin yung kumpiyansa. Iba yung kumpiyansa ko pagdating sa sayaw, pag umaarte ako, iba rin yung kumpiyansa ko pagdating sa kumakanta. And siya yung isa sa mismo nagpo-push sa akin na kumanta ka ng kumanta kasi sayang nga dahil nga marunong ka naman and nandun yung boses.
Maganda yung boses mo.
Ayun. See, yan ang mga bandmates ko.
Sing Idol talaga.
Totoo, totoo. Totoo yun. Idol ka talaga.
<laughs> Hindi. Pero yun nga, will ni Lord na mapabilang dito and nakagawa kami ng music together, kami ng bandmates ko.
Ibang-ibang Rayver po ang mapapanood nyo sa pelikula na
So, <laughs> tayo yun. Pero yung music na nagawa namin talaga maganda talaga. And hindi naman po namin parang, yung parang ginawa lang namin ng wala lang. Talagang pinaghandaan namin. Kagaya ni Rhian, sinasabi niya, di ba, ganun lang siya. Pero bukod sa magaling siya kumanta, magaling siya pumalo ng drums. Sino bang may alam na magaling siya pumalo ng drums, di ba? And bukod sa magaling na siya, inaral pa niya ulit para doon sa movie. Kaya siya talaga yun. For me, siya yung pinakamahirap na instrumentong ginagawa dito eh. So, ang galing. Si Glaiza, alam naman natin na magaling mag-gitara, sobrang talented. Bata pa lang ako, totoo naman, batchmate kita eh. Hindi, magaling na siya at mahusay na sa lahat. Si RC, ganun din, napaka-talented. Si Matt, ganun din. So parang ang swerte ko na mapabilang sa ganitong cast na talagang nung binagsak ni Lord yung talento, nasalo nilang lahat. So yun, masaya ako sa pamilya ko na Sinagtala.
Okay, thank you.